Hi kuya. Kumusta? Ha? Okay lang naman. Kagaya ng pinangako ko sa iyo kuya, ito po ay mga idol ay part 2 na ano. Kasi po kagabi, dumaan po ako rito, binigyan ko ulit siya ng pagkain. At baka hindi pa nakain. Kagaya po ng pinangako ko po kahapon, nung unang video ko po sa inyo, nadadalhan ko po kayo ng pagkain, ano? Yan. Meron po ditong ulam. Yan po mga idol, ang dala kong ulam. Saka may doon po tayong dalang kanin. Yan, oh. Ito po may kanin. At meron po diyang hotdog. At saka po yung sinasabi kong damit, pwede ba kayo maligo? Halimbawa ko doon sa may ano, ilog. Ay doon po dyan. Pwede kayo maligo dyan, mga idol, ano? Magdala ka ng ano, suotin mo yung sando kasi may mainit. Ano? Mamayang gabi, mag-jacket ka. At malamok dito sa iyong tinutulugan. Yan po guys ang tinutulugan niya, no? Siya po si Kuya ay isang taong grasya po, ano, nakita po natin dito. Yan. Ito yung aking jacket. Bibigay ko na sa iyo ha. Ito po mga idol, oh. Yun yung sinusuot ko sa pagtitinda ng jacket. Yan, oh. Yan. Kain po kayo dyan. Buksan mo na lang yung ulamin po. Ay, inakain ka po ba niyan? May dugo yan. Baboy. Sinanglay. At may dala rin po akong pantalon. Ito kuya.
Ito.
Ha? Pantalon para sa gabi, hindi ka nilalamok. Ano? Medyo maluwag nga lang ito ng konti. <clears throat> Kung makakakuha ka ng tali dyan, ito po, may dala po tayong pantalon. Kung makakakuha ka ng tali dyan, ay talian mo na lang kuya ha. Yan, sasampay ko rito. Suotin mo na lang yan at dito may tubig dito oh. Pwede ka maglinis doon, maligo. Para kahit papaano naman, ay ikaw ay malamigan ang katawan. Ano kuya, ano? Sige po mga idol, at ito po ay part 2 na po ano, sa ating pagbibideo. Akin lang pong binalikan kasi nangako po ako kay kuya na dadalan ko po siya ng damit at saka pagkain. Yung pong kumot na dala ko, na dadalhin ko, hindi nalimutan ko po, gawa po nagmamadali kanina mga idol ano. At meron po tayong binigay na ano, Coca-Cola. Yan po. Meron po tayong Coca-Cola. Yan po kuya, hindi na po may baso po naman dito. Yan, may baso po naman siya doon. At kain ka lang kuya ha.
Do.
Enjoy ka lang lagi. Sino nagbibigay sa'yo ng pagkain dito? Yung mga iba?
Wala.
Ha?
Wala.
Ay, ako lang nagdadala sa'yo ng pagkain.
Wala ko pa.
Ako lang po daw nagdadala ng pagkain kay kuya, no? Kawawa naman si kuya. Matanong ko na talaga, hindi mo ba alam kung taga saan ka? Ha? Hindi, lakasan mo, sige. Lakasan mo, boses. Kahit pang...
Marunong bilang.
Ha?
Marunong bilang
Ay, hindi na po. Hindi, wala kang kakilala ng mga kapatid mo lang, kamag-anak?
Yung kapatid, mahal ko.
Ha? Ay, wala, hindi mo kilala sila.
Hindi, yung kapatid mo, kahit kapatid mo, isa kahit isa lang. Ay, hindi mo na kilala. Yan, sa mga viewers ko po, ano, sa mga followers ko po, mga idol, ano, nakikisuyo po ako sa inyo. Kung sakali po mapanood niyo yung video ito, humihingi po ako ng konting share, ano po, para po kay kuya, ano po. Kung sakali po mapanood po ang video ito, si kuya po ay makikilala, ano po, at kung sakali po makilala ng mga kamag-anak niya, maaabutan pa po niya rito sa may Dapi po, ano, sa may tindahan po ng bibingka. So hanggang dito na lang po mga idol at maraming maraming po salamat muli sa lahat po ng followers ko at viewers. At kuya, ingat ka po rin lagi, ano. At sobra pong init ng panahon, ano, at bahala na mamaya kung basta mamaya bibili na lang akong tinapay, dadalhan po na lang ulit kita paghapon, ano. Ingat po po dyan at sana lagi kayong ligtas, ano po. Hanggang dito na lang po mga idol at maraming maraming po salamat. At pa-share po ng video ko mga idol. Thank you po very much. Bye.